Guni-guni T V.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Tinay, nineteen years old po ako. Nakatira ako sa bayan ng Palawan. Hindi ko na po babanggitin sa inyo kung saan lugar ito sa Palawan. Sa tabing dagat nakatayo ang aming maliit na bahay. Mangingisda po ang aking tatay. At si nanay naman ay matagal nang namatay dahil sa sakit sa baga. Napakalayo ng ospital dito sa amin, kaya namatay siyang hindi man lang nadala sa ospital. Apat po kami magkakapatid, pangalawa po ako sa panganay. Ang bahay po ng aking lolo ay nasa kabilang isla. At bago ka makarating sa kabilang isla, ay sasakay ka pa ng bangka. Sa amin pong isla ay walang eskwelahan, kaya tuwing Lunes at Biyernes ay kila lolo kami tumutuloy ng kapatid ko. Ang dalawa kong kapatid ay pareho ng may asawa. Ang lolo ko naman po ay isang albularyo at mag-isa na lang siyang nakatira sa kanyang kubo. Lahat po kasi ng mga anak niya ay may mga pamilya na. Kilalang kilala si Lolo na magaling na manggagamot sa kanilang isla. Sa katunayan nga, maraming taga-ibang lugar na dumadayo pa para magpagamot sa lolo ko. Hanggang isang araw, may babaeng nagpunta sa bahay ng lolo ko. Siguro mga nasa singkwenta y dos anyos na ang edad niya. Umiiyak ito at humihingi ito ng tulong kay lolo na gamutin daw ni lolo ang apo niya. Pilit na isinasama ng babae ang lolo ko. Ayaw daw kasing sumama ng apo niya nung nalaman na ipapagamot ito sa albularyo. Ayaw sanang sumama ni lolo. Hirap na rin kasi siyang maglakad. Nagmakaawa lang ang babae sa kanya, kaya pumayag na rin ang lolo kong sumama sa babae. Sinabi ng lolo ko na sumama raw ako sa kanya para meron daw siyang kasama at may taga-bitbit ng bayong niya. Sa loob kasi ng bayong nakalagay ang mga gamit ni Lolo sa panggagamot. Nung araw ding yon ay sumama kami ni Lolo sa babae. Sinabi ng babae na kahit gabihin daw kami ay merong maghahatid sa amin na sasakyan. May bangka palang inarkila ang babae, yun ang sinakyan namin, papunta sa kabilang isla.
Mga isang oras din mahigit ang tinagal ng paglalakbay namin papunta sa islang tinitirhan ng babae. Pagbaba namin sa bangka ay may sumalubong agad sa aming tricycle. Dito kami sumakay papunta sa bahay ng babae. Pagbabang pagbaba namin ng tricycle ay sinamahan agad kami ng babae sa silid ng apo niyang may sakit. Pagkakita ng lolo ko sa pasyente ay agad niyang tinanong kung anong pangalan ng babae. Chari pala ang pangalan nito at kasing edad ko pala siya. Tinanong ni Lolo kung kailan pa daw nagsimulang nagkaganon ang pasyente. Nanlilisik kasi ang mga mata nito at tuloy-tuloy ang pagtulo ng laway mula sa kanyang bunganga. Sinabi ng kanyang kamag-anak na walong araw na raw ang nakakalipas. Nagalit si Lolo, bakit daw pinatagal pa nila ang paghihirap ng babae. Sinabi ng lolo ko sa mga kamag-anak ni Chari na niyanggaw daw ito. Nagulat ang mga kamag-anak ni Chari. Hindi daw nila alam na nayanggaw ang babae. Ang alam nila ay trangkaso lang ito. Dahil dumadaing ito na masakit ang kanyang ulo at katawan. Sinabi ng lolo ko na mahihirapan na raw niyang gamutin si Chari dahil nasa loob na raw ng katawan ng babae ang sumpa ng aswang. Pero gagawin daw lahat ni Lolo ang kanyang makakaya para mapalabas ang inilagay ng aswang sa katawan ng babae. Agad akong inutusan ni Lolo na ilabas ang mga kakailanganin niya sa panggagamot. Habang nakaupo ang babae, ay hindi ito makagalaw at hindi nito kayang iangat ang kanyang ulo. At inutusan ako ni Lolo na igapos si Chari. At maya-maya lang, nagpausok si Lolo ng mga halamang ugat at iba't ibang dahon. At naglakad si Lolo paikot sa pasyente habang nakatitig ito kay Chari. Ilang sandali pa ang lumipas, umupo si Lolo sa tabi ni Chari at hinawakan nito ang ulo ng pasyente. At maya-maya pa, pinakuha ako ni Lolo ng isang basong tubig at nilagyan niya ito ng langis na kanyang dinasalan. At agad niya itong pinainom sa pasyente. Habang nakatitig ako kay Chari, kinausap ako ni Lolo. Kung ano man daw ang makita kong lumabas sa katawan ng pasyente, ay huwag kong hahawakan. Tumango lang ako kahit na may halong pagtataka at takot na rin akong naramdaman ng oras na yon.
Pinakuha ako ni Lolo ng isang planggana. Isahod ko raw yon sa isusuka ng pasyente. At ilang sandali pa ang lumipas ay dumuwal ang pasyente. Biglang tumayo si Lolo. Kinuha niya agad ang dala niyang buntot pagi. At galit na galit na hinampas-hampas ni Lolo paikot ang inuupuan ng pasyente. At nagsalita si Lolo na lumabas ka sa katawan niya kung ayaw mong hampasin kita ng buntot pagi, ang sabi ni Lolo sa elemento na nasa katawan ni Chari. Maya-maya lang, nag-iba ang boses ng dalaga. Parang isang baboy itong kinakatay. At bigla itong tumayo at nagpupumiglas. At biglang dinutdot ni Lolo ang dala niyang buntot pagi sa dibdib ng pasyente. Biglang umupo si Chari at parang napako ito sa kanyang kinauupuan. Biglang umubo ito ng napakalakas at biglang lumabas ang itim na likido mula sa kanyang bunganga. Bigla ako natakot at nanginig ang aking buong katawan dahil ako ang may hawak ng planggana at dito sinasahod ang sinusuka ng pasyente. Kakaiba rin ang sinusukang itim na likido ng pasyente. Sobrang baho nito at para itong nabubulok na laman ng hayop. At mas lalong nanginig ang aking laman nang nakita kong may gumagalaw sa lalamunan ng pasyente. Kitang-kita ko na may labas-masok sa bunganga ni Chari. At palakas ng palakas ang galaw ng lalamunan nito. Hanggang sa tuluyan ng dinukot ito ni Lolo. Hindi ako makapaniwala na ilagay ni Lolo sa planggana ang isang buhay na itim na ibon. Natulala ako sa nangyari, kaya hindi ko namalayan nang ilagay ni Lolo ang itim na ibon sa planggana. Hindi ko rin narinig ang sinabi ni Lolo na ilapag ko na ang planggana sa sahig. Laking gulat ko na lang nang tabigin ni Lolo ang planggana na hawak ko. Hindi ko namalayan na patalon na pala sa akin ang itim na ibon. Pinagalitan ako ni Lolo. Hindi daw ako nakikinig sa mga sinasabi niya. Kamuntik na raw lumipat sa akin ang yanggaw, ang sabi sa akin ni Lolo. Habang hawak-hawak nito ang itim na ibon, kaagad nagdasal si Lolo ng orasyon. Maya-maya lang, namangha kaming lahat nang biglang nagliyab ang itim na ibon. At ito'y naging abo sa kamay ni Lolo. Mga ilang minuto ang nakalipas, narinig kong sinabi ni Lolo sa lola ng pasyente na magaling na raw si Chari. At nagpasalamat ang pamilya ng pasyente kay Lolo.
Ako naman ay nanatiling naguguluhan. Di ko kasi lubos maisip kung paano pinalabas ni Lolo ang itim na ibon sa lalamunan ng isang tao at paano ito nabuhay ng napakatagal sa loob ng lalamunan ni Chari. Bago kami umuwi, binigyan ni Lolo ng isang boteng langis at isang kwintas na pangontra sa mga masasamang elemento si Chari. Pagdating namin sa bahay ni Lolo, ay pinaliwanag niya sa akin kung ano ang ibig sabihin ng yanggaw. Siguro nakita niya na naguguluhan ako. Ang pangyayanggaw daw ay isang uri ng pamamaraan kung paano ipinapasa ng aswang ang kanyang kapangyarihan. Madalas itong ginagawa para dumami ang kanilang lahi. Naipapasa rin nila ang kanilang kapangyarihan sa pamamagitan ng pagdura sa pagkain o kaya ay paghalo ng buhok sa pagkain at marami pang iba. Sa sinabing yun ng lolo ko ay naunawaan ko na kung ano ang ibig sabihin ng yanggaw. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.